Ayaw mag-start ng kotse. Ano yung mga pwedeng i-check? Hello mga paps, I'm Kuya Shane at kung hindi ka pa subscriber ng aking YouTube channel, press the subscribe button. Okay, ayaw mag-start ng kotse. Ano nga ba yung mga pwede nating i-check? Well, i-evaluate muna natin. Pagpasok ba natin ng susi, iilaw ba yung instrument panel? May busina ba? Or umiilaw ba yung ating uh, ilaw dito sa ceiling? Kasi ito ah, kung walang busina yan, okay? O hindi man lang umilaw kahit maliit o konti yung ilaw natin dito, eh check natin yung battery terminal natin. Baka naman hindi nakakonect yung ating battery. Or low bat na, as in low bat talaga yung ating battery. Ito ah, idea lang. Ang pinaka-common reason kung bakit ayaw mag-start ang kotse eh dahil sa sirang battery. Commonly, yan yung unang masisira kaya ayaw mag-start. Kaya pag yung battery ninyo, sabihin na natin nasa two years to three years na or tumakbo na yan ng mga forty thousand kilometers, yan, dyan muna kayo mag-focus. Okay? Halimbawa, ayaw talaga mag-start, walang ilaw and everything. Check nyo muna yung battery. Baka naman drain yung battery ninyo o totally sira na talaga. So, ang pinaka-advice ko dyan, ipa-jump start ninyo. Okay? Kumbaga, bago kayo makialam ng kung ano-ano dyan, battery muna yung i-focus natin. Okay, so sabihin na natin, sige, nakakuha na tayo ng battery, okay na okay yung battery. Ah, by the way, ano, paano pala natin malalaman kung low bat? Ito na, yung halimbawa, scenario naman. Pagpasok natin ng sasakyan, paglagay natin ng susi, may ilaw naman yung instrument panel. Pag kiniklik natin, ang nangyayari naman, yung instrument panel natin parang namamatay-matay din. Pwedeng may narinig tayo doon sa may engine or pwede namang wala talaga. So ano naman yung problema nun? Posible din na battery din yung problema nun. Low bat yung battery. Isa sa mga pwedeng gawin dyan para ma-check nyo talaga kung low bat yung inyong battery is try ninyong bumusina. Pag bumusina kayo at uh, pumaos, pwede yan, battery. Or halimbawa, pag inanon ninyo yung inyong uh, wiper, yan. Pag tumigil or humina yung takbo ng wiper ninyo, pwede rin battery yan. O pwede rin yung window. Yan, pwede nyo i-check yan. Sabi ko sa iyo, <laughs> battery talaga ang pinaka-common. Pero sige, sabihin na natin okay naman yung battery. Nakakuha na ako ng bagong battery, hindi low bat or confirm na hindi low bat yung battery. So ano naman yung mga susunod natin i-check? Okay, sige. Pagka-start natin, ang question dyan, may narinig ba tayong yung redondo o yung pag-ikot sa makina?
Gaano katagal yon? Kumbaga, umaabot ba siya ng mga, mga three seconds, five seconds? Kasi kung umaabot ng gayon, there's a big possibility nga na hindi problema yung battery. So, pag may umiikot, uh, pwedeng okay yung ating starter. Ang isa sa mga pwede natin i-check dyan is yung fuel pump. Yan. So, baka yung fuel pump natin, o baka nga wala tayong gas ha. <laughs> Baka walang gas ha, pero i-check muna natin yung fuel pump natin. Baka naman yung fuel pump natin ay hindi na siya gumagana. Madidetermine na hindi na yung gumagana commonly, uh, kung halimbawa sa mga ganto, kotse, dun sa ano yan eh, nasa passenger seat sa likod, meron dyan na parang binubuksan, then pag walang vibration yun, yun, pwedeng ano yun, fuel pump yung problema. So hindi na siya nagpa-pump ng fuel, kaya walang fuel na pumapasok sa loob ng ating engine. Okay? So ito medyo hindi siya D I Y. <laughs> So sadly, kailangan nyo talaga siyang ipa-check. Or baka naman ano, na-disconnect yung fuel pump. Bawa, may mga senaryo dyan, nginatngat pala ng daga. Okay? Then, yun, uh, pwede rin yung starter. Ito naman yung starter, pag wala kayong narinig na umiikot sa makina. May ilaw, okay yung battery ninyo, okay naman yung fuel pump ninyo, pero wala kayong narinig na umiikot. So, pwedeng starter naman yon. Pero hindi siya kasi, ano eh, sa mga bagong kotse, hindi siya common eh. Sa mga luma na talaga yan, mga matagalan ng kotse. Kasi yung starter, matagal talaga masira yan. Actually, may guidelines nga dyan. Pag tinignan ninyo, bawal pukpukin. Pero may ginagawa, ginagawa kasi yon, tinutuktok kasi yun ng konti pag ayaw mag-start o ayaw niyang umikot kasi baka yung carbon niya stack up. So, tinutuktok lang. Parang ano lang, tinatap lang siya. Parang tinitiktik lang. Tapos susubukan kung gagana. So, yun yung ano, no? Yun yung mga common na reason, ano, kung bakit ayaw mag-start yung kotse natin. Oh, umabot ka dito. Napansin ko, hindi ka pa nakasubscribe. Click mo naman yung subscribe button para naman dumami yung subscriber ko. Okay, so yun, no? Um, ayaw talagang mag-start. Uh, basta, basta sa akin, ano, ang pinaka-ibibigay ko sa inyong idea dyan is number one, battery muna. Okay? So, check natin yung battery. Pwede natin tanggalin yung battery terminal, linisin natin, ilagay natin. Then, kung ayaw nun, try natin humanap ng magja-jump start. Okay? So, pwede tayong kumuha ng bagong battery or magpa-jump start tayo or kung meron tayo nung uh, power bank na pan-jump start. So, yun. Yun muna. Doon muna tayo mag-focus. Then, kung ayaw talaga doon, yun, check natin yung fuel pump natin. Baka naman yung fuel pump natin eh hindi gumagana.
And lastly, yung ating starter. So, yan yung mga ano, yan lang yung mga common ano, yan lang yung mga madadali na pwede nating i-check kung sakali mang uh, hindi nag-i-start yung kotse natin. Kasi sa akin, ang common talaga na nai-experience ko kaya ayaw mag-start is dahil sa battery. So, sa akin na-estimate ko lang ha, sa battery, pag mga two to three years na, talagang may tendency na bumigay na yan. So, may tendency na hindi na talaga magpapastart yan. Yung doon naman sa fuel pump, yung experience ko naman, nginatngat ng daga. So, kaya ayaw mag-start kasi wala nang <laughs> walang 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 pumapump na fuel doon sa engine. So, redondo lang ng redondo, pero walang pumapasok na uh, fuel. Then, yung sa starter naman, commonly yan doon sa mga lumang kotse na. Yan, yung nai-stack up na nga yung kanilang uh, starter o yung carbon is ubos na. So, kaya nagkakaroon ng problema sa starter. Halos yun lang naman yung pinaka-common. Yan yung tatlo na pinaka-common. Although, marami pa like fuse, wiring, okay? Pero ang pinaka-advice ko kung may experience niyo yan, yun. Uh, hanap na kayo ng magaling na repair, repair shop or ano, magpa-home service kayo, then ipa-check ninyo, ipa-evaluate ninyo kung ano ba yung nagiging problema. Okay, kasi depende talaga dun sa mai-experience ninyo kung ano yung makikita ninyo. Kasi kung totally off lahat, eh mag-focus muna kayo sa electronics. Pero kung nag-on naman, doon na tayo pupunta sa mas malalim pang problema. So, yun mga paps, no, pinaka-idea pag nagre-repair kasi ng kotse, focus muna tayo dun sa ibabaw bago tayo umilalim para wala tayong magiging problema or hindi hindi na natin hindi hindi lalaki yung problema natin kasi baka mamaya binuksan natin to, hindi naman pala yun yung problema. So waste of time lang. Ayun, kung nagustuhan niyo yung video, paki-like na lang mga paps.